Yun nga mga lods, no? So dito tayo ngayon sa Foot Locker sa may Cubao, no? Sa Araneta Center. Nakasale kasi mga idol yung kanilang mga shoes dito, no? Papakita ko lang, no? Pasensya na, hindi ko na makakat to, no? Alam mo naman, siyempre, tamad tong vlogger nyo, eh, no? Napadaan kasi ko, galing ako sa kliyente namin. And then nakita ko yung mga superstar nila, mga idol, no? Nakasale siya, mga lods, eh. Etong bago nila na elevated, na mataas, no? Superstar siya. From 6,500, mga lods, nakakagulat, 3,250 na lang. So possible daw, sabi ng staff, sa lahat ng Foot Locker na available sa Glorieta or sa ibang store pa, naka-markdown din to. So mga lods, sugod na kayo rito, tignan nyo na lang, no? Itong video ko syempre ngayon, ano bang date ngayon? Nakalimutan ko na, sorry mga idol. April 24, 2000, sorry doon, 2024, no? April 24. So yun nga mga lods, no? Puntahan nyo na lang dito ngayon. Nakasale sila. Yun nga sa baba yung ibang option ko eh. Kinuha kong kulay yung puti na superstar, yung puting ganito, tsaka yung gray. Kasi mga lods, para kang bumili ng dalawa eh. Imagine mo, di ba? Regular price niya, 6,500. So, naging 3,250. So, mga lods, pag ganun mga goods na yung deal, mga idol, tirahin na natin yun. Hindi natin papatagalin yun. Kasi meron akong nabiling terno nila, no, na Adidas na ang ganda rin. Kaya lang mga lods, wala akong pamalit eh. Wala akong maisip na sapatos na pwedeng i-partner sa kanya. So, sakto na padaan ako dito sa Araneta Center, mga idol, no. So yun, nakuha ko siya. So meron akong ganito mga lods. Diba? So napakaganda. Goods na goods na yun mga idol. Pasensya na, hindi ko dala yung tripod eh. Pati yung ano natin, kaya hawak ko lang siya. Pasensya na. Alam niyo naman, siyempre may tamad kayong vlogger, di ba, na handang tumulong sa inyong lahat mga lods, no. So pero ang ganda pa rin, ang ganda ng sale nila mga lods. Best deal na yun. So ano pa gusto nyo? Campus ba? Hindi ko alam kung may samba rito eh. I think regular price daw pag wala nakalagay. Ito kasi naka-double tag sa mga lods eh. Superstar siya na elevated, no? Mataas yung ano niya. Kasi ako, hindi ako ganun katangkaran mga lods. 5'5 lang ako eh. No? So 6'5", 4,550 naman to. Ang nakakagulat ito, yung ganito nila. O yan oh. Grabe to mga lods oh. Kaya medyo maganda-ganda yung laban dito. 6'5", 3,250 na lang, di ba? So ayan, so may mga tumitingin-tingin na rin, no? So tingnan natin. Pero nga, una ko kasing choice mga idol ito. Superstar nila na Black. So balik ko lang mga lods yung jogging pants doon. Oh. Tapos sukat na natin kung sakto. Marami pa mga sale dito mga idol kasi nagkataon lang kasi. Parang ang hahanapin ko dapat Adidas. Sana hindi ako makopyright dito mga lods kasi may sound sila eh. Balik ko na lang, no. Ito mga idol, meron tingin tayo dito, meron dito silang mga ano, Air Force One. Tingin tayo. Ako. Ayun nga pala, yung mga jacket nila rito mga idol, ayan, no. 4,900. Ayan, oh. Classic nila yan, no. Yung bago nilang kulay. Ito mga lods, oh. 4,900. Ito yung black nila. May ganito ako mga lods eh. Nabili ko siya sa Capital pero medyo mura doon. 3,000 ko lang nabili siya. Hindi kasi sa Glorieta ko siya nabili. Ito mga ganito mga lods, 5,200. So medyo mataas pa yung price nito. Abang-abang lang tayo ng mga, 'di ba, ng mga sale nila. Ito mga lods, Jordan 1 kung gusto nyo. Ayan oh. Mga idol oh, pwedeng-pwede na to. Gusto nyo ba? Ito oh. Ito mga lods, yan oh. Oh, Jordan 1 mid-cut 7,095. Ganda. Itong mid atong low cut nila mga lods, meron naman din dito, no. 6,195. Wait lang, halayo ako. Makaka-copyright ako mga lods. Ay, lumayo na tayo sa mga ganong tugtugan. Tingnan natin mamaya yung ano, Air Force One mga lods, no. Halayo lang ang konti. Nahahagip ng ano eh. Kaya minsan mahirap mag ano eh, mahirap mag vlog pag ganun. Medyo ito na si Kuya mga idol, ha.
Wala na size sa puti.
Patay kang bata ka.
12, 13 na lang. Tapos, size sa black, papatry mo.
Sige sa black, meron sa black. Sa black mga idol, sige. Ano
Ito sir, try mo kasi malaki sizing na to eh.
Okay, sige. Ayan, oh. So dumating na siya mga lods, no. Yun na, cut ko muna, ha. Wala kasing ano eh, tripod eh.